At paglilibing ngayon sa ating Panginoon. Subalit sa kabila ng kanyang kalungkutan at hapis na dulot ng pagkamatay ni Hesus, hindi nawala ng pananalig at pag-asa ang mahal na Birheng Maria. Nananalig ang mahal na Birheng Maria na hindi matatapos ang misyon ng Panginoong Hesus kamatayan. Alam ng mahal na Birheng Maria na hindi magtatagal at muling mabubuhay si Hesus. Sa kanyang muling pagkabuhay, mapapawi at mawala ang lahat ng kanyang hapis at kalungkutan dulot ng araw ng Biyernes Santo. Buong pananalig, tinanggap at tumalima ang mahal na Birheng Maria sa kalooban ng Diyos. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming mga makasalanan, kaming mga tinubos ng iyong mahal na anak, upang kami iligtas sa kasalanan. Amen. Birhen sa aming igawad, buhay na mapalad. Kapistahan, Biyernes Dolores, at tuwing ikalabing lima.